Hello po, magandang araw po sa atin lahat. Iayos po natin yung piping ng drainage. No? Pupunta natin sa likod. Samahan nyo na naman po ako. At nagpapasalamat po ulit tayo sa inyo lahat. At yun sa kay Tita Felicidad Lapsot, maraming salamat po. At kay Sir Efrem Tibay. Ayan. At sa lahat-lahat na po ng mga viewers natin. Ayan, maraming maraming salamat po sa suporta po ninyo. Ayan, yung CR nasa likod po natin. Ayan, naikabit na po natin yung piping sa septic tank. Ayan po yung para sa tubig. At ayan po yung galing ng main line. Ayan. Mayroon po siyang tubig dahil umulan po rito sa amin. Ayan. Hindi naman po masyadong malakas. Medyo katamtaman lang at saka high tide po ngayon kaya ganyan. Bukas po magpi-finishing po kami. Kung makukaya natin flooringan na itong ibabaw, flooringan po natin. Ayan. Kompleto na po siya. 5 feet na lahat yan. Yung lalim niya. Ayan. May division na rin siya. Ayan. Yan po yung flooringan natin dyan. Okay. Dito tayo sa ating drainage ng CR. May kakabit po tayo para makompleto na po siya at mapix na po siya dyan para hindi na natin galaw-galawin. Hindi muna. Ayan. Ayan. Okay. Oh.
Okay. Isa. Lagyan natin ng tawag dito, Atlanta 300 para dumikit, hindi siya mag-leaking. Okay, ayan, ganyan. Tapos ay kabit natin ng pagganito. Uy, saan ba yun? Tapos yung isa. Dito sa kabilang ilalim. Tanggal ulit.
Okay. Ito po yung ano, tanggalan ng bara. Sakali magbara, dito na lang po siya susundutin sa ano na to. Ayan. May gasket. Ayan nga. Okay. Tapos, dito tayo. Sa kabila. Ayan. Para matapos. Ayusin natin ito para bukas. Ayos na siya.
Ayan, tapos na rin. Dito na lang sa kabilang dulo. Okay. Ito naman yung mahaba. Kailangan talaga ng floor drain. Wala. Wala. Okay. Ayan. Ano po yan. Ayan, natapos rin. Bukas, dudugtungan natin yan. Ito ang ikinabit ko ngayon, ito. Idudugtong po natin yung doon sa lababo po. Bukas na lang po pag natapos tayo mag-finishing ng ating ginagawang septic tank at mag-flooring. Ayan. Ayan po.
Kinabitan po natin ng ano to para kung sakaling magbara, dito siya bubuksan. Dito susundutin guys. Kita niyo po yan. Ayan. At ito naman, yung sa main line ng toilet bowl. Ayan, linya po yan ng toilet bowl. Eh, kung magbara po, mayroon po sundutan. Ayan, kinabitan din po natin yan. Okay. Pasensya na kayo, maingay yung tambol ng eskwelahan guys. Okay. Pahinga na tayo. <laughs> Okay, magpahinga na po. Pahinga na po tayo. Hapon na. Walang kahangin-hangin. Masyadong mainit ang panahon. Ayan, ito po yung mga biniling fittings po ng manugang ko. Ayan. Kulang po yung fittings na na-order niya nung dito pa yung amo namin. Kaya siya muna ang bumili. Pariripa na lang pagdating ng amo namin. Ayan. At samantala na naman po tayo magpapaalam sa inyo. Muli po tayong humihingi po ng paumanhin dahil sa putol-putol natin pag-upload ng ating video. Ayan. Salamat sa mga viewers, subscribers, at sa mga OFW nga pala. Ingat kayo dyan. Sa atin lahat, ingat tayo. Bye-bye na po sa inyo. Thank you po. Ingat po kayo palagi. God bless sa ating lahat. Love you po.